Preparation sa wedding ni Angel Locsin at Neil Arce, pati ang napakagandang reception ng kasal. Maraming mga netizen nga ang nag-aabang sa mga maaaring ipasilip na mga litrato o video ng kanyang kasal si Angel Locsin. Makikita nga ngayon na ibinahagi ni Angel ang mga litrato ng reception ng kanyang kasal na kung saan ay makikita ang napakagandang setup at ayos para 10 katao lamang na ginawa sa backyard ng bahay nila Angel Locsin. At narito ang mga litrato na ibinahagi ni Angel Locsin na makikita sa kanyang social media account at may caption na, "Anong bouquet mo? Bouquet? Wala eh, hindi naman kailangan. Ha? I don't want to flood you guys with wedding chorbanes. I just wanted to thank at Randy Lazaro for coming to my call 2 days before the wedding to set up a reception area for 10 in our backyard. What started out as, pwede bang makahiram ng tables and chairs, a buffet table for our take-out food? Nauwi sa napakagandang setup na ito na pwede ang peg sa Pinterest dahil hindi ka pumayag na ganun lang ka-basic. And if I may be honest, I'm so glad I listened to you. Hanggang ngayon, nagagamit pa namin yung mga herbs and plants na you use as decoration. Since alam mo na nanghihinayang ako na patay na yung plants the next day. At salamat for adjusting sa gusto namin na no flowers dahil sa dami-dami ng allergies namin ni Neil sa flowers. To my wedding planner at Lavelle Fit at Jeffrey Sichon at Ikoy Sichon who has been such a blessing to us na naging kaibigan na namin. Thank you for connecting us to Randy. Can't wait for the Christian wedding that you and your team are organizing. Oh, happy birthday at Ikoy Sichon. At dahil sa ibinahaging ito ng mga litrato ng reception ni Angel ay lalong na-excite ang mga netizen sa magiging Christian wedding nila. Narito ang ilang mga litrato ng setup ng reception ng wedding ni Angel Locsin na talaga namang napakaganda dahil sa pagiging simple, natural.
Samantala, nagpasalamat naman si Randy Lazaro kay Angel. Saad niya, "Yung moment na di mo maitago ang kilig at saya. Kung alam nyo lang kung hanggang saan ang mga ngiti ko dyan. Abot hanggang langit. Salamat sa tiwala at The Real Angel Locsin and at Neil Arce. Congratulations! #MyForeverIdol." Kayo mga kachika, ano ang masasabi ninyo sa napakagandang reception na ito ni Miss Angel Locsin? Excited na rin ba kayo sa Christian wedding nila? Well, abangan na lang natin ang mga chika. And to the newlywed, Miss Angel Locsin and her husband, congratulations and best wishes. Ang video na ito ay survey lamang at ito ay naaayon sa mga nakalap naming impormasyon. Thanks for watching Ck Chika Vlog!
We coming home tonight.